Ay, marami tayo dyan.
Oo. Hindi, konti lang. O, sige, baba ka na.
Sino po sila?
Halika na, mga kasama natin. Halika, dali, tayo umuulan. Welcome home, Ate Maricel.
Malakas pala na ang ulan.
Ay, Ma- Maricel? Welcome home, Ate Maricel. Magandang gabi. Upo ka muna. Ato yung Ilocano mo. Ay, hindi, mag-C R pa daw siya. Kuya Bal, samahan mo muna naihi daw. Okay?
Opo.
Ano pangalan niyan?
Si Ate Tasing.
Ah, si Ate Tasing. Ba't kilala mo?
Dati nakahubad niya.
Ha? Hindi siya nakahubad?
Nakahubad po siya dati.
Ah, nakahubad ba lagi ito?
Oo. Pero pinihisan niyo pala. Tama.
Oh, binihisan ko siya kasi kawawa, walang damit.
Kasi ka, walang panakip sa baba, pati sa suso. Ano?
Oo lang. <laughs>
Dapat kahit sa ano lang, sa baba, takpan niya.
Oo. Hindi, wala nga siyang damit pantaas pambaba.
Binilhan niyo po, isang sako.
Oo, siyempre, binili ko yan, pati tsinelas, binilhan ko. Ba't kilala mo siya si Tasing?
Po?
Ba't kilala mo siya?
Kasi ano, kilala ko po si Tasing dahil Tagalamino siya.
Taga Alaminos, kilala mo rin.
Mabait.
<laughs> Ah, mabait.
Mabait naman niya. Nakahubad lang.
Ba't mo nasabing mabait si Tasing?
Nakahubad lang po siya.
Ah, kaya lang nakahubad.
Ganun talagang gusto niya dahil mainit, oh.
Oo.
Mainit siguro.
Ba't ganun? No?
Ano sabi niyo po sa kanya? <laughs> Nung nakita niyo?
Ah?
Auntie, auntie, ba't ganun sabi niyo?
Oo, ayan, pakinggan mo.
Ay, sige po. Ano sabi po ni Auntie Ay?
Pakalat-kalat na hubad. Mga kababayan, mga kabarangay, gaya ng aking sinabi kanina. Oo, di ba?
Oo po. Mukha, ang sure, nagtaka nga ako.
Nakahubad siya.
Ang ganda ng damit niya eh.
Ah, nagtaka ka kasi may damit na siya maganda.
Hmm.
Binilhan din namin siya. Kaya ikaw din, huwag ka na maghuhubad, ah. Kailangan nakadamit ka lagi, kailangan maganda, pagagandahin ka namin doon, ano?
Maayos naman. Yung buhok lang yung problema.
Oo. Hmm? Ah, si, si Tasing. Maiksi ang buhok niya, no? Maiksi, kasi pinagupitan din siya. Ikaw, ayaw mo pagupit.
Hmm, pagdating ko doon, Uncle, sa akong C R, maliligo po ako. Shampoo.
Oo, mayroon.
May shampoo doon? Hindi po.
Bibili tayo ng ano, uh, toothpaste, tsaka toothbrush para may sarili kang toothpaste. O kaya, hiram ka na lang.
Ay, buntis siya.
Ha?
Buntis yata.
Hindi, hindi siya buntis.
Ay, hindi siya po.
Marites, hiram ka na lang ng toothbrush kay Kuya Jesse? Pwede?
Opo, pwede.
Oo, pwede pala, Jesse. Pwede ba yung manghiram, Jesse?
Toothpaste, toothbrush lang.
Oo, tsaka toothbrush, ah?
Mura lang yung toothpaste, limang piso.
Oo, ay ganon. Sige, hindi ka naman nahilo sa biyahe.
Bili po tayo ng mamaya ng Advil. Gamot ko para sa nahihilo ng konti.
Ay, kailangan pa Advil. Para saan ba yung Advil?
Sa hilo. <laughs> Pag sa hilo.
Ah, hindi pag nasa bahay na tayo, matulog ng maayos, mahingbing, kumain ng masarap, maligo, matulog, kumain, uminom ng vitamins, yun lang gagawin natin para gumanda ikaw, ha?
O, sige po, sige po. Opo, opo.
Very good. Tapos magti-TikTok tayo.
Opo.
Marunong ka ba sumayaw ng ano, Elias?
Hmm.
Paano yung sayaw ng Elias? Sample nga.
Ay, mamaya na po. Pag nakaligo, nahihiya ko.
Hindi, ngayon, no?
Uncle, kasi ano, na-extra na yung make-up ko kasi every three hours na ano na, natanggal na yan.
Kasi,
Makapal pa ba? Mas makapal pa kay ate?
oo, makapal. Makapal pa.
Si ate wala siyang make-up, ano?
Wala. Hindi nagme-makeup.
Oo, ang simple ng mukha, oh, si ate Tasing. Pati lipstick wala.
Ah, si ate. No, hindi siya marunong mag-lipstick tsaka mag-makeup.
Ay, hindi siya marunong.
Mabuti pa ito mga kababayan, ano eh, gusto niyang maligo. Pero pinaliguan ka na ni Sam nakaraang araw, di ba?
Hindi ako isang beses lang maligo sa isang araw.
Ah, ilan?
Naliligo ako ng sa gabi, ilang beses sa gabi po.
Ah, ligo ka ng ligo sa gabi.
Anim ako sa gabi, oh.
Alo.
<laughs> Bakit, oh?
Ay, sariwa-sariwa.
<laughs>
Pag anim na beses maligo sa gabi.
Opo.
Bakit kailangan anim na beses maligo sa gabi?
Kaya lang.
Ha?
Kailangan yun ng gel. Kasi nagtitiktok pa ako sa seven eleven.
Bakit nga? Ha?
Nagtitiktok pa ako sa seven eleven.
Ah, nag, ano, nagchichik uh, TikTok?
Nagtitiktok ko. Dapat mabango palagi, oh.
Oo, pusang gala. Marami ba customer doon?
Ay, marami po kami customer.
Marami kayong customer sa seven eleven. Ano yung mga customer nyo doon?
Mabait lalaki.
Oo.
Bata, matanda, estudyante at bata, gano'n.
Wow. Paano si paano kanila kinakausap? Pa paano usapan nyo?
<laughs> Kuya naman.
Oh, hindi, siyempre para alam ko rin ang gagawin ko sa sunod.
Ay, pinainom niyo siya ng ano, tubig.
Hmm, pinainom ko siya tubig. Usapan muna tayo doon sa customer mo. Paano makipag-usap sa customer?
Ay, malambing po ah, si kuya.
Oh, ay, kailangan ng malambing.
Oo, siyempre, ano yun eh, ano yun na, kuya, yung negosyo yun eh.
Ah, negosyo, paano maglambing? Sige, para matuto rin ako.
Ako nga ang taga-interpret nila ng mga customer sa seven eleven eh.
Ano?
Ako taga-interpret ng customer.
Oh, sige, kunwari ako yung customer.
Kasi wala kasi ako sa harap ng kwan eh. Kung nandun ako, galing ko. Siyempre, malambing ang pagkakasabi sa mga ano.
Kaya nga, para alam ko yung gagawin ko. Oh, sige, kunwari ako customer. Ah, anong tawag ko sa'yo? Kunwari, paano? Miss?
<laughs>
Miss? Miss?
Kasama na pati kalabit na yun. Ah, kuya, si kuya naman.
Ay, may kalab kailangan may kalabit agad.
Kailangan kalabitin talaga yung mga ano doon para bibili sila ng alak, gano'n.
Ha? Oo, sige, kakalabitin, kakalabitin kita pala.
Kasi bar and restaurant yun eh.
Ha?
Bar and painuman at restaurant yun eh, yung seven eleven.
Oo, sige, sige, kakalabitin kita, ha? Miss, magka, magkano? Ha? Sige, para alam ko.
Mura lang bayad ko, sir.
Ha?
Mura lang.
Magkano?
singkwenta lang yung halik eh.
Ay, singkwenta ang halik.
Opo. <laughs> singkwenta lang yung halik ko. Mga
Oh, paano pag, paano pag limang halik?
Mamaya kilata, maliligo muna ako.
Ah, maliligo. Eh,
Saka yung suot ko mahaba.
kailangan ma- ah, mahaba yan suot.
Hindi siya pangkuha ng customer. Pag talagang kukuha ng customer mo yung maiksi na, oh. At nang makakuha talaga, oh.
Ah, ah, kaya pala nagsusuot ka ng maiksi para mabilis lumapit ang customer.
O kaya naman ka na. Bilis ang mga customer, oh, kung gano'n, oh.
Oo.
<laughs>
Oh? <laughs> So, paano pag dalawang kalabit, dalawang singkwenta?
Oh, siyempre po.
Oh, ay wow.
Kasama na pati yakap yun.
Ay, pagyakap magkano?
Ay, yung yakap. Yung mga ano na yun, three hundred na yun, oh.
Ay, ay, mataas, mahal pala ang yakap.
Yun yung po.
Ha?
Opo.
Oh.
Mahal po yung yakap ko.
Ha?
Mahal pati yung halik.
Mahal pati yung halik. <clears throat> Paano pag si Kuya Jesse ang yayakap? Oh, Kuya Jesse. Oh.
Mahal eh.
Ah, mahal?
Mm. Wala pang bayad.
Oh.
Mahal.
Ah, doon, doon lang pala sa seven eleven.
<laughs>
Marami ba kayo doon?
Marami. Ako lang po yung girls doon na tagakuha ni sir ng customer. Walang iba.
Sinong sir yun?
Yung may-ari ng seven eleven, si sir at si ma'am.
Ah.
Ayaw nila ng ibang babae, ako lang. Kasi ano, medyo kamag-anak nila ako doon, yung ano doon, manager, taga-anda.
Ikaw. Hmm.
<laughs>
Kaibigan ka doon. Regular guest. May regular guest ka doon. Ano yung mga customer mo doon?
Taga-anda po. Anta, Bulinaw pa ni Alaminos.
Oh, galing ah.
Kung may pista, ay, kung may pista po kami doon, maraming mga dumadalaw na ano, mga taga-ibang lugar.
So, magkano naman na, na ah, kaya pala.
Alam nila yung araw ng pista namin dyan sa ano, isla, oo.
Ah, kaya pala kailangan mali, maligo ka gabi-gabi. Araw, ano, ilang, limang, anim na beses.
Opo.
Kada isang customer, isang ligo.
Opo.
Ah, kaya pala.
Ano na to, Akel?
Ha?
Ano na to? Cubao?
Nasa ano na tayo? Ah, EDSA.
EDSA?
Hmm.
Hmm, imposible ito ang EDSA, Uncle. Hindi ako, hindi ako maniwala na EDSA to.
Ba? Bakit?
Ano ba alam mo sa EDSA?
Parang Tarlac pa lang, Pampanga.
Pampang, hindi, pa-EDSA na to. Ayan o, dami na ng truck na malalaki.
Kahit saan naman.
Mm-hmm. Tagal ka, matagal ka na kasing hindi nakapunta sa ano.
Gusto ko po ng ano, barbecue at balot.
Oo. Ang dami mong ano ah.
Bar- barbecue at balot.
Ang dami mong gusto ah.
<laughs>
Ha?
Barbecue at balot po.
Bakit kailangan balot?
<laughs> Kailangan nga po.
Bakit nga? Bakit balot?
<laughs> Masarap yun.
Ah, masarap.
Opo.
Pampalakas ba? Mapakain lang to ng ano, araw-araw tamang kain, tapos mapainom ng vitamins, tapos saktong tulog.
Ano, <clears throat> ilang, ilang araw ako dyan na gusto nyo sa inyo po.
Um, ha?
Tapos pag uwi ko, sama natin yung kubo. Kasi para may pagtulugan pa ako.
Mm-mm.
Siguro.
Basta diyan ka lang muna kasi kailangan ayusin muna natin yung sarili mo, ha?
Opo po. Matutulog lang po ako dyan. Tahimik ako matulog po.
Oo, tahimik ka lang. Diyan ka lang muna sa kubo. Kakain tayo. Uy, wow, nagpapaganda na naman si ate.
Gusto ko nang maligo.
Ha?
Maligo po.
Oo, maligo.
Maitim na yung nalalagay.
Siya ka na, medyo matraffic ang Manila ngayon. Ayan mga kababayan, kalagitnaan ng aming biyahe, nagkaroon ng konting kulitan, kwentuhan, kwentuhan namin ni ate. Eh, pasensya na kayo sa usapan, eh, gusto naming malaman talaga kung ano yung mga routine ng kanyang buhay para alam natin yung gagawin natin mga kababayan.
Tigas yung sa labi mo, <laughs> Sel.
Ha?
Nanigas na. Palitan ko.
Palitan mo. Patingin paano ba mag-lipstick?
Tumigas na, kuya. Tumigas na kasi ang galing.
Ha? Dito ka harap para makita namin.
Ayaw, nahihiya ako.
Huwag ka mahiya. Mamaya ka na mag-lipstick pagkatapos maligo.
Hindi.
Allah. Hmm, kissable lips.
Tinanggal. Tinanggal.
Oo.
Hanggang dito pala, umuulan hanggang doon. Pare, kung uulan pala dito sa Manila hanggang doon sa, sa Pangasinan.
Oo ah.
Akala ko kung uulan doon, doon lang.
Hindi.
Parehas pala dito.
Sanggala, pati mga upuan na ang sasakyan, may lipstick na yata ah.
No po.
Oo.
<laughs> Wala po, agad.
Wala.
May payong ba doon, Uncle? Wala akong payong eh.
Meron. Tama na tama na yung lipstick mo.
Hindi po. Ano, <laughs>
Yung brand ng lipstick mo parang amoy Merthiolate.
ano po yung nag-cutix ako?
Ah, naka-cutex na.
Yung sa paali po, ipaulit natin ipalinis ko yung dumi mo.
Ha?
<laughs> Ang dumi.
No?
Yung paa ko ipalinis natin sa ano, manicurista.
Oo, ipal... Ipal... Akala ko amoy Merthiolate.
Hindi yung cutix yan.
Ah, cutex. Nag-cutex ka na naman?
Ano cute? Opo.
Ay, ano nangyari sa kuko mo sa ano, kamay? Yan, yung hinlalaki.
Ay, inborn yan.
Papatingin. Oh.
Ibang klase talaga yung mga kamay-kamay niya, no?
Maganda to sa gabi sa seven eleven, no?
Bakit may parang ulo? Ano yan?
Pinapaano ko pa to sa YouTube ng seven eleven pag nag nag-cutix ako, eh, tinutututok ko eh.
Bukas ka na mag-cutex, si Kuya Bal na bahala sa'yo.
Doon sa loob ng bahay.
Oo. Ha?
Oo, sa loob ng bahay.
May tiris doon.
Meron.
Okay po.
Kahit gabi na, bakas pa rin ang beauty ganda mo, ah.
Maganda. <laughs> Ron, may saging pala dito.
Saan?
Akala ko puro subdivision. Sa parting Cubao yata yung gano'n eh.
Makati na tayo.
Ay, Makati na tayo.
Oo. <laughs> May maka- may saging pala sa Makati.
Oo. Hindi yung saging.
<laughs> Nakikita mo ba yung mga...
May, meron, may puno din ng kwan yan, oh. Malunggay.
Mm. Siyempre nagtatanim din sila para may ano. May gulayin din sila, ah.
May okra din sa Makati.
Hindi ako naiinis.
Hindi ka nainip. Masaya ba kasama ang Team Daddy Frankie? Para, basta pagdating doon, maligo muna.
Opo.
Matagal ligo ha, tapos mag-shampoo.
Opo. Opo. Matagal ligo.
Kasi medyo ano.
Kailangan yung shampoo ko, matigas ang buhok ko, kuya, yung cream silk conditioner.
Oo. Huwag kang mag-alala. Ilang araw ka lang makapag-stay dito sa Makati, okay na.
Opo. <laughs>
Mm-mm.
Sabi nga kami <laughs> matulog ni kuya, magkadikit lang pa at kamay.
Ah, magkadikit yung paa at kamay.
Hanggang haba ano lang yun ang buhok. Pag...
Oo.
Kuskusin mo yung katawan mo, ha?
Opo. <laughs>
Pahiram mo muna yung roll-on mo, Jesse, ha? Para mabango, no?
Opo. Opo. <laughs> Para mabango.
Oo, siyempre.
<laughs> Siyempre.
Yan, nandito na tayo sa Bugarin Street.
Nasibugan rin. Shortcut talaga, malapit na tayo kaysa naman dun sa kwan eh. Kapag dun tayo sa ano, yung mara- maraming sasakyan dun, di ba?
Matraffic doon.
Matraffic pa dun, no?
Namili tayo ng maganda-gandang daan.
Oo, dito na lang tayo sa ganito, shortcut.
Short.
Buti alam nyo na yung daanan ho.
Siyempre, magaling yung driver natin.
Gusto mo yung driver? Magaling yan eh.
Kaya pala three hours lang makakarating.
Gusto mo si driver, Kuya Rizky?
Imbis na eight hours pag sa talagang daanan lang, kuya, no?
O, pag sa bus.
Pag sa daanan talaga sa kalsada, eight hours yan ang alam ko eh.
O, oo.
Eh pag ganitong sh- shortcut, three hours lang.
Pero sarili natin yung sasakyan. Sarili natin yung sasakyan and then shortcut, three hours lang.
Oo. Oo, three hours.
Nandito na tayo.
Ha?
Ay, dito.
Sa Makati.
Dito na.
Hmm.
Ay, marami tayo dyan.
Oo. Hindi, konti lang. O, sige, baba ka na.
Sino po sila?
Halika na, mga kasama natin. Halika, dali. Tayo umuulan.
Hindi, mag-C R ako lang.
Oo, halika na. Ako bahala. Kasi umuulan.
Oh, sige po.
Halika. Welcome home, Ate Maricel.
Malakas talaga ang ulan.
Ay, Ma- Maricel? Welcome home, Ate Maricel. Magandang gabi. Upo ka muna. Atoy, Ilocano mo. Ay, hindi. Mag-C R pa daw siya. Kuya Bal?
Sino na yung nakaupo?
Ay, ano? Kuya Rizky, ay Jesse, halika. Samahan mo muna, naihi daw. Okay? So, ayan mga kababayan, mga kabarangay. Magandang gabi. Time check po. Uh, alas siyete na po ng gabi. At uh, ginabi ang Team Daddy Frankie galing doon sa malayong biyahe. So, salamat sa Panginoon. Nakarating ang Team Daddy Frankie dito sa ating munting bahay na maayos at ligtas. Mga kababayan, abangan nyo po bukas or yung mga kasunod nating video uh, about kay Ate Maricel. Thank you, Lord, at gabayan sana ni Lord na mapaayos natin si Ate Maricel at sana makipag-ugnayan or uh, sumang-ayon siya sa ating mga gagawin. Maraming maraming salamat. Magandang gabi po. God bless.